Pangkaraniwan na to, spurs in the lumbar vertebral body, vertebral height. Ang spondylosis kasi,
Ito yung huli niya.
sa tuhod, sa paa.
Hindi, sa balakang ano yung tinignan din. Kasi parang sa likod po.
Sa paa to eh.
Oo. Dalawa.
Oh. Bakit tinignan nyo?
Parang tabingi na siya.
Bakit ka nagpa-x-ray dito sa mga binte? Sa tuhod, binte, tuhod. Ba't ka nagpa-x-ray dyan?
Nung naano siya nung sa ano.
Ano ba na-disgrasya po ba kayo?
Nung huli. Kaya akala ko lilitaw to.
Ha?
Nung huli, na ano siya, sagi siya sa motor eh.
Mm.
Eh binigay lang dyan, pwede liver lang, mahina eh.
Nandama na bunggo kayo ng motor.
Mm.
Saan kayo tinamaan?
Yung pagsalpok sa'kin bumagsak ako, yun yung paupo ako.
Paupo daw.
Saan ka tinamaan ng motor?
Dito sa ganito.
Sa ganyan.
Kaya in-X-ray ako. Kasi hindi rin ako makalakad nun baka mamaya meron siyang damage kaya hindi ko siya pinipuwersa.
Ngayon, saan yung pinakamasakit talaga, sir?
Kasi
Saan yung bandang pinakamasakit talaga? Nung
dito, parang mula rito sa pigi hanggang dito.
Pag natutulog siya, paano yung paa mo?
Kaya oo, naka-de-kuwatro pagka natulog ako.
<clears throat> Nakaganyan siya lagi.
kailangan naka-D4.
Mm.
Mm, mm.
Hindi mo ma-straight ng ano.
Hmm.
Kailan ka nabangga?
Dito lang ng
Last year lang yun. November yata.
Kasi, ang ibig sabihin ng spondylosis, nagbago na yung mga position ng mga mga height ng ano.
Mm.
For short niyan, pag pagkipot, yan ang mga for short niyan.
Hmm.
Yan ang mga shortcut niyan. Pag nasira kasi to, siyempre, bababa yung height, magnanarrow.
Hmm. Hmm.
Yun ang mga ano, pangkaraniwan na yung spondylosis sa ating katawan, nagbabago yan. Pero siyempre, meron kang issue ng ano, nung pagka bangga mo, pagka bangga sa'yo, lalong sumakit.
Hindi ko kasi meron na rin akong dati ay yung in-expect ko naman na wag ko siyang galawin.
Mm. Mm.
Ano pa sabi nga sa'kin ng enforcer, "Kaya mo ba?"
Mm.
"Hindi ko kaya, eh." Tatawag kami ambulansya.
Kasi may history na siya ng 2020. Kaya doon natakot siya.
Oo, mahirap galawin.
Baka mamaya
Mm.
'Pag ginalaw ko, lalo maano.
na ano yung paa niya, yung makatwiran niya. Kaya for sure, tinignan muna siya.
Tayo ka nga, sir.
Tabingi siya.
Lakad ka. Lakad. Sige, lakad ka pag ano. Hindi, paharap doon. Tagilid.
Mm.
Tagilid ka na pag ano.
Oo, oo.
Oo.
Lalo 'pag ngalay na ngalay na parang
Ganun nga siya.
Nakababa na.
oo.
Sige, upo ka rito. Tagilid ka na pala eh.
Tagilid na.
Tagilid nga siya eh.
Yan ang hindi na pantay, eh. Parang
Kaya kinukulit niya na talaga ako rito.
Bitin yung ano eh. Tihaya ka, sir. Higa ka pa, tihaya. Bitin yung...
Higa to?
Hindi, patihaya.
Higa po.
Bitin yung kuha ng ano eh. <clears throat> Dalawang dish lang nakuha sa ano eh.
Binibigay lang, piniliver lagi. Pahinga, piniliver.
Parang maiksi na nga yung kanan ko.
Oo.
Pag lumalakad.
Iusog mo ng konti yung balakang mo pa ganito.
Parang yun eh, hindi.
Yan. Straight lang. Yan.
Kinarga nga kita kasi kita niya.
Konti lang. Konting-konti.
Pero pag ngalay na ngalay, parang tagilid talaga ako.
Pero ngayon ano, ganun pa rin eh.
Oo, yun, ganun. Oo, ganun pa rin.
Oo.
Nakaiwas yung ano mo.
Oo, oo.
Mm.
Dito ka ba tinamaan? Sa kanan?
Dito.
Diyan ka tinamaan? Sige sir, upo ka ulit. Yan. Ganyan. Umusog na yung katawan ni sir eh.
Mm.
Oo, totoo. Nakita ko na rin siya eh. Kaya talaga nagpursige ako.
Tayo ka.
Ay!
Relax lang ha. Straight mo na yung ulo mo ha.
Ay!
Sapo. Okay, tihaya.
Sarap.
Okay, tagilid ka sir. Ganito. Okay, kabilang side. Good naman yung dito niya eh. Pagmula rito. Good naman yung kabilaan. Wala namang fracture eh.
Sabi noon, sa nerve siya eh. Meron daw yung ugat na, yung malaking ugat daw.
Dapa ka.
Yun daw yung parang, oo, parang ganun eh.
Naipit. Yun nga yung tinatawag na sciatic nerve. Sciatic nerve ang tawag doon. Yung malaking nerve dito, pag ano.
Papunta, oo, yun daw.
Ang tawag doon is sciatic nerve. Kaya minsan naririnig niyo yung ang sakit mo sciatica. Yung sciatic nerve refers to sciatica.
Red flag kaya siya sa ano niya, sa rehab.
Bakit?
Hinahatak niya yung paa niya nung ganun eh. Nung pumunta kami, tinerapy siya. Na-stop lang kami nung time na ano, nag-lockdown. Tapos nagsara din. Kasi parang charity lang, kamahal kasi ng rehab.
Hindi sinagot nung nakabangga sa kanya.
Dito, ano lang, wala, sabi lang ng takot niya eh. Baka lumala. Kaya pinatingnan na. Iniisip ko naman, tama na x-ray siya para kung anong sasabihin ng doktor, follow up na. Wala.
Hindi na mga delikado.
Ito rin sa
Yung sa kabila yun, kumpleto ron eh. Ay, ano ron eh. Okay lang. Okay, relax lang ha. Inhale. Exhale. Tsaka ka lang.
Ang bango. Natutulog na kaganyan. Yan, ganyan.
Babago na yan.
Ganyan siya.
I-stretch mo lang yan, sir. Pag ganyan, ipasok mo ng konti.
Ganyan. Hmm.
Mararamdaman mo na iyan, nahahatak.
Oo.
Yan, ganyan. At mga tatlo, apat na piraso, ganun lang. Tagalan mo lang ako. 1, 2, 3.
Ah, gano'n.
Para, lalo pag matutulog ka. Pag napagod ka na, stretching ka, tapos pamassage ka na, ano, <sighs> sarap ng tulog mo.
Hmm. Hmm, minsan ganyan.
Oh, tayo ka. Pag tatayo ka, pati yan, tukod mo yung siko mo.
Oo.
Lakad ka.
Yan, okay. Tapos ito, dito yung konting bali mo. Gumanto ka. Harap ka ron. Harap ka ron.
Yes, hmm.
Harap. Yan. Yan, kakayanin mo na yan, okay?
Yan. Ah.
Kahit mga ilang segundo lang.
Mm.
Pagising mo sa umaga, yan, 1,
Gaganon lang.
1, 2.
Mm.
Tag-isa lang, tapos haplusan mo ng pau yung balakang mo. Okay, upo ka dito ulit. Reviewin mo lang yung video natin, yung sinabi ko.
No.
Reviewin mo lang yan. Mamayang gabi ang upload niyan sa YouTube.
Mhm.
Yan.
Gabi kami sir, pagkagaling sa trabaho, eh, sila pala sila.
Oh. Naku.
Basta palagi mo lang susundin yung sinabi ko na yun.
Mm.
Hindi ka, pansamantala, wag ka muna ano. Pinatitherapy ka pala eh. Hindi rin na ano, hindi rin natapos.
Kasi sa trabaho ko sir, eh, hindi pupuwedeng hindi magbuhat.
Budget din.
Driver ka na, pahinante ka pa, eh.
No.
Siya lang income.
Mm.
Humina katawan ko nung simula na operahan din ako eh.
Basta pag ano, dahan-dahan lang. Pag magbubuhat tayo, ganito. Yan, yan, oh. Pantay mo muna yung paa mo. Huwag kang magbubuhat ng parang kinuha mo ng ganon. Pansamantala. Siyempre, nagtitherapy ka pa ngayon.
Mm.
Obserbahan mo ng isang linggo. Pag meron ka, tawag ka sa akin. Pero, maganda na yan. Tayo ka, mabilis. Oo.
Kaya
Okay? Pakiramdam.
okey naman.
Okay naman? Okay. Huwag lang maliligo today, ha?
Okey.
Okay. Thank you.
Ikaw?
Ako master, ano na rin ako?